Ngayon mga par, mag-content naman tayo ng magluluto tayo ng native na manok mga par. Ito na yun mga par oh. Na ano ko na, na pakuluan ko na konti mga par. Native to na manok par. Kaya ito ang content natin ngayon par. Magsasabaw tayo ng native na manok. Ito lang yung ingredients natin mga par oh. Bawang, sibuyas, at saka gabi na puti, at saka mamay, mamaya par, bibili pa ako ng sayuti mga par para panghalo natin. Ngayon mga par, ito yung native chicken natin mga par. Lulutuin na natin mga par. Ito par, lutuan. Munting lutuan par, sa labas to para. Hindi na ako nagluto sa loob ng bahay par kasi mas maganda dito. Komportable ako dito magluto. Yan. Gisahin muna natin yung ano natin par. Yung sibuyas at saka bawang natin. Yan, pinakulo. Pala yung atong lamas natin mga par sa Bisaya. Lamas kung tawagin. Una natin butang ilagay yung ano par, bawang. Bawang par, kaldero na malaki yung lutuan natin par kasi sabaw, magsabaw tayo par. Isunod na din natin yung sibuyas. Yan. Ipa-brownish lang muna natin mga par. Tingnan natin konti mga par. Mikos-mikosin na konti. Ito, medyo na siya nag-brown mga par. Ilagay na natin native chicken natin mga par. No, may itlog pa par oh. Yan. Okay. Mataba to mga par. At imikos-mikos na natin mga par. Ito, malaki tong hiwa tong isa par kasi pang uh, sa Christian to. Para sa atin yan par. Yan. Kasi medyo matigas na to par, mga dalaw, mga isang taon to. Na siguro yung ano niya, edad. Kaya matigas to, palambutin natin. Gisahin muna natin par. Para mabango talaga. Lagyan na din natin ng paminta mga par. Lisong paminta. Lisong paminta mga par. Lagyan na natin para mas lalo dumagdag yung bango. Ito par, ginisa muna natin. Tapos ngayon, lagyan natin tubig. Mamaya na yung gabing puti natin mga par. I-update ko na lang kayo mamaya par. Pag mga nagkumukulo na siya, tsaka nalagay na natin yung mga ingredients natin lahat. Sige mga par, mamaya.
Mga par, habang pong nagpapalambot-lambot po tayo ng atin pong native na manok, eh kailangan po talaga natin tapusin ang atin pong ginagawa. Siya nga po mga par, ang akin pong ginagawa ay order po ito ng atin pong customer na si Mister Sunga. Ito po ay ang lalagyan ng aircon. Kaya mga par, panood-nood na lang kayo sa akin pong ginagawa.
Malapit na lumambot yung nilaga natin na native na manok mga par. Ito pala yung susunod natin ilagay mga par. Oh. Meron tayong malunggay, meron tayong tanglad kung tawagin sa Bisaya, at chicken cubes mga par. At saka meron din tayong sayote mga par, at atsal, at dahon ng sibuyas, at ito ang gabi na puti mga par. Ilagay na natin mga par para mapakuluan natin siya ng para lumambot mga par. Kasi natin kasi galing ako sa shop ko at nagluluto ako, nag-content ako par para sa inyo mga par. Ano mga par?
Wow!
Ito pala yung pinakulo natin par, oh. Medyo matigas pa mga par. Ito. Medyo matigas pa siya mga par. Kaya ngayon par, ilagay natin yung gabi na puti mga par para mamaya lumambot na siya mga par. Ito mga par. Ilagay natin mga par yung gabing puti. Ilagay, ilagay na natin sa sayote. Pati na rin yung ating ano mga par.
Ayan po mga par, papalambutin po natin yung ating gabing puti at ilalagay natin mamaya itong...
Pati na rin daw mga par.
Oh, it's about that time for us to look around and meet somebody new. Well, let's all welcome in familiar faces, perhaps somebody who has a conflict in their life. Alright, tell them you're sorry, but there's ways to change the wrong to right. See, we can sit in a distant haze and watch rain clouds for thoughts.
Mamaya na mga par, pagpagkain natin mga par. Tikman natin mga par ha. Okay na mga par. Pala ano na natin par, palambutin lang yun natin sa...
Ay grabe naman talaga, oo mga par, lutong-luto na po yung atin pong pananghaliang tinolang manok. Kaya kain na po. Sigurado busog na busog naman kami nito.
Ngayon mga par, kasi mainit pa par. Kainin na natin mga par.
O mga par.
Kain na tayo mga par, mga par. Kaya ngayon par, bago tayo kumain, magdasal muna tayo mga par. Amen.
Amen.
Kain tayo mga par.
Kaya na mga par.
Par, dito par, oh, malambot na yung karning manok natin mga par. Sa'yo doy, kunin mo yung isa yun na.
Ito mga par oh.
Wait, tirawe na be, birahe daw. Birahe na yun, para makita nila na. Mm, lambot na.
Lambot mga par. Mm. Ang sarap-sarap.
Mhm. Par.
Yung daanan ng itlog ng manok par. Ito yung paborito ko sa manok par, yung ano, ng itlog. Di mataba sila mga par ba? Di ba taba doon hindi?
Ang taba.
Hmm. Sabihin mo sa kanya doon.
Ito ang mga paa par.
Ha?
Yung paa mga par.
Hmm. Hindi mag... Buhay ah. Pagkalo eh. Ito lang yung paa niya par oh. Hmm. Sarap ng native na manok mga par. Native na may malunggay. Kaon kami dun. Ah. Sabaw mga par, kain tayo.
Ito ang mga sabaw mga par oh.
Eh.
Ang sarap-sarap mga par.
Ito mga par. Ito yung likod niya mga par oh. Yung likod niya. Birahin na natin mga par. Baka tirahin pa ng iba mga par. Nga, sabaw mga par. Mm.
Sabaw mga par. Ang sarap-sarap mga par.
Laki ng hiwa pa mga par oh. Mm. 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 Ah. Mm. Di na mga kuringding atong agag na. Hmm. Tulog ko to. <laughs> Daram. Mm. Mm. Ito ang tukay, oh. Dili ka. Hindi.
Oh mga par oh.
Na.
Kain na.
Salamat sa mga panonood mga par. Hanggang sa sunod natin video mga par. Salamat.
Salamat mga par. Bye-bye mga par.
Shout out pala sa nag-subscribe sa atin na may vlog dyan.
Shout out mga par.
Shout out sa inyong lahat mga par. Salamat sa inyong pagsuporta mga par.
Shout out mga par.
Balang araw par, dadami din tayo mga par.
Shout out mga par.
Salamat sa inyo mga silent viewers dyan at hindi pa nakasubscribe na ating vlog mga par. Pakisubscribe na ating YouTube channel mga par para ma-update kayo sa ating mga video pa, mga, mga ibang video pa mga par. Salamat mga par!
Salamat mga par.